Ang susunod po ay mensahe po ng korupsyon. Ako po ay galing sa pamilya na dynasty, political dynasty. Sa totoo lang po, nanalo po ako una dahil sa tatay ko, dahil sa apelyido namin. At wala pong makakapagsabi sa akin ngayon na hindi tama ang sinasabi ko dahil ako po ay example ng galing sa political dynasty. Ngayon pong darating na eleksyon, 2025, mamimili po tayo ng senador, mamimili po tayo ng mayors, ng vice mayors, ng mga congressman at mga konsehal natin. Meron po tayong dapat na tatlong gawin para po magbago ang mukha ng ating pamahalaan at magbago ang mukha ng ating governance dito sa ating bayan. Una po ay yung paniningil natin bilang botante sa pangako ng mga politiko. Bawal po sa politiko ngayon ang mangako ng kung ano ang gagawin niya sa susunod na taon, sa susunod na taon. Pag ako nanalo, ganito ang gagawin ko. Pag ako nanalo, bibigyan ko kayo ng ganito. Huwag po tayong maniwala kaagad. Dapat po tingnan natin yung nangangampanya, yung kandidato. Noon bang nakaraang eleksyon, meron siyang mga pangako na ibigay ba niya? Yun po ang unang-unang tanong natin kapag tayo ay nakakarinig ng promises, pangako. Naibigay ba ng kandidato yung pangako niya noon? Kasi ibig sabihin, meron siyang kredibilidad na mangako pa para sa susunod. Pero kapag hindi niya naibigay yung kanyang pangako nung nakaraang eleksyon, ay dapat po pag-isipan ninyo ng mabuti kung ibibigay niyo ba yung boto ninyo sa kanya. Yan po ang una. Pangalawa, nagiging legal na po ang vote buying sa ating bayan. Tinatago po nila sa pangalang ayuda. Tinatago nila sa pangalang AKAP, AICS, Tupad ang kanilang pagbibili ng boto ng mga mamamayan.
Magiging mas matindi pa ang ayuda na darating sa January, sa February, sa March, sa April, hanggang sa araw ng eleksyon. Dahil legal ang mamigay ng ayuda sa panahon ng election period. Dahil ipapa-exempt yan ng mga politiko. Sasabihin nila, ay naku, hindi pwedeng bawal ang pamimigay ng ayuda kasi kailangan yan ng mga tao. Ibibigay nila yan sa kanilang mga botante. Pero pag-isipan natin, tayong mga botante, bakit ko ba utang ito sa mga politiko? Pera ito ng bayan. Hindi ito pera ng politiko. Kung binigay mo ito sa akin, ibig sabihin, karapat-dapat akong makatanggap at hindi ko ito utang sa iyo na politiko ka o kandidato ka. Ibig sabihin, ito ay serbisyo ng gobyerno na dumaan lang sa iyo. At hindi ito utang na loob ko sa iyo na nagbigay ng ayuda. Ang huli po na kailangan natin pag-isipan at hinihingi ko po sa inyo ay hindi po dahil Duterte yung tumatakbo ay automatic po ang boto ninyo. Hindi po dahil galing yan sa pamilya ng mga politiko ay automatic ang boto ninyo. Hindi po dahil galing yan sa anak ni ganitong politiko, kapatid ni ganitong politiko, apo ng ganitong politiko, ay ibigay nyo na kaagad ang boto ninyo. Kailangan po suriin ninyo ng mabuti. Meron ba ito siyang kakayahan maliban sa apelyido na ibinigay sa kanya ng Diyos nung siya ay ipinanganak? Yan po ang tanong ninyo kapag kayo ay nakikinig sa kampanya ng mga politiko. Una, ano ang mga pangako na napako? Pangalawa, hindi niyo utang na loob sa kanila ang ayuda. Pangatlo, hindi dahil anak yan ng politiko ay automatic ang boto ninyo. Yan po ang kailangan natin gawin para mabago natin ang mukha ng gobyerno at ng pamahalaan.
Bawal na po ang mga mangopya sa sample ballot ha. Dahil marami sa atin, binibigyan lang ng sample ballot, kopya tayo ng kopya doon sa sample ballot. Gumawa po tayo ng sarili nating listahan base po sa pagsuri natin sa kandidato. Kailangan po, hindi, wala akong kakayahan na magsuri akong mag-isa. O di sige, kayong mga senior citizens na organisasyon, pag-usapan ninyo. Pag-usapan ninyo, sino ba ang karapat-dapat na umupo dyan sa pwesto? Sa tingin ko po, kung tayo po, ganyan po ang mindset, pag-iisip natin sa darating na eleksyon at mapabago natin ang mga tao at ang mapili natin ay yung mga karapat-dapat talaga na umupo dyan sa mga posisyon, ay meron tayong makikitang pagbabago sa ating bayan, sa tulong ninyong lahat. Ang huli ko pong mensahe ay mensahe sa Kapaskuhan. Marami po sa ating mga Katoliko na mga kapatid ay naghahanda na po sa panahon ng Pasko. Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad, pagmamahalan, at pagbibigay. Forgiving, giving, and loving. Lagi ko pong sinasabi na depende po yan sa tao. Pero dahil ako ay Vice President, kailangan ko sabihin sa inyo na yan po ang mensahe at diwa ng Pasko. Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad. Pero kailangan ko sabihin sa inyo na ang Pasko ay panahon ng pagpapatawad. Nasa sa inyo na yan. Kung magpapatawad kayo, dahil iba-iba naman ang tao eh. Diba? Meron sa atin mabilis magpatawad, meron sa atin matagal, at meron sa atin dinadala na talaga sa hukay ang galit. Pagbibigay at pagmamahal. Hindi po kailangan na magara o expensive o lavish ang ating celebration ng Pasko. Dahil po, ang mahalaga po sa Pasko ay hindi po yung kamahal-mahal na lechon. 15,000, 18,000 na lechon, bandehadong daming pansit. Bumabaha ang kanin. Dahil po, aanihin po natin ang masarap na lechon. Kung yun namang kumakain sa harap natin ay masama ang loob nila sa atin. Di po ba?
Aanhin natin yung kasarap na pansit na luto natin kung galit sa atin yung kumakain ng pansit. Galit sa atin dahil meron tayong nasabi, meron tayong nagawa. Nagtatampo sa atin dahil merong mali tayo. Kaya po, ang mas importante ay simple ang selebrasyon pero masaya ang lahat ng tao sa loob ng bahay na nagse-celebrate ng Pasko. Huwag na po yung mga cake, lechon, pansit, bumabaha ang kanin. Ang importante po, masaya sila. Dahil hindi po tama ang Pasko, kumakain sila, pero nandoon yung sakit sa loob ng dibdib nila. Merong dinadala sa damdamin. Kaya paniguraduhin natin na napapaabot natin at napapaalam natin sa ating mga mahal sa buhay ang pagmamahal natin sa kanila. At paniguraduhin natin na sila ay masaya dahil sa atin. Yan po ang mensahe ko sa inyo ngayong Pasko. Ang pagpapatawad po mahalaga sa mga senior citizens dahil po marami po tayong tampo sa ating mga anak, sa ating mga kapatid. Madami pong daladalang hugot tayo. Kaya napakahalaga din po na pag-isipan natin yan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Yan po ang forgiving, giving, and loving. Sana po ay masaya ang inyong Pasko at masagana ang inyong darating na 2025.